Yan. Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay May twenty-seven, Tuesday. So naggrocery kami guys nung linggo. So yung grocery natin guys nasa twenty-four thousand. Ayan. So hindi ko siya nagawa guys no Tuesday na ngayon. <laughs> Pero ipapakita ko lang sa inyo guys yung ating mga napamili. Pero hindi na ako mag-haul and pricing kasi paulit-ulit na lang naman guys, no. <laughs> Baka nagsawa na kayo at ako din nagsasawa na rin, no. At tsaka syempre sobrang init din dito. Kaya ganun na lang guys, pakita na lang natin. So meron tayo dito guys. Ayan, mga soft drinks. Ito yung ating mga alak-alak. Ayan, mga non-food. Uh, chichirya. Tapos dito naman sa baba, chichirya, mga dilata. Ayan. Tapos yung mga ganyan, mga pansit canton, halo-halo na yan guys. Tapos ito, ba't may ampalaya dito? Lulutuin ko pa ito na, luntay na. <laughs> Ayan. Tapos may ganyan guys, mga dilata, mga toyo. Ayan. Suka. Buksan natin. Ay! Sakit. Aray ko, sakit, sakit. Ayan. Wait lang. Tapos, ito naman dito. Ayan. Ito talaga na buksan to guys. Oh. Ayan. Mga coffee mate, pansit, mga kape-kape. Aray ko po. Ayan, natanggal na siya. Ayan. So, ayan. So, itong kart- may ilalim pa to guys, no? Hirap-hirap. Kasi hinawakan ko lang yung ating camera. Ayan. Tapos, non-food guys, mga sabon-sabon. Meron pa dito isang karton. So, gulo-gulo ng tindahan namin dito. Sa maayos-ayos pa. Ayan. Tapos, chichirya. Another chichirya. Ayan. Isang uh, box ulit na malaki. Tapos, ilalim nito meron pa. Ayan. Ano ba yung ilalim nito? Saglit lang. Yeah, oops. So, tingnan yung kalat ng <laughs> tindahan namin. Ayan. Uh, isa pa dito. Ayan. Mga asukal, mga pan, ano, ganito, jelly jelly. Tapos may isa pa pala ditong karton. Ayan. Ano ba to? Hindi mabuksan. Sirain na lang natin yung karton. Ayan. Ah, may mga, ano ba to? Wait lang. Halo-halo na guys. Ayan, di ko maano maayos. Yan, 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 yan. May mga beng-beng. Ito, dito may mga beng-beng. Sa malaking karton din siya guys. Ayan. Ayan. O, di ba nagkalat din ako makadaan. Yan, para maayos ko na guys, may mga soft drinks tayo, one point five. Bukas. Ayan, nahirapan ako. <laughs> Tapos guys, no, uh, dumating din, nag-order ako. Grabe, ang bilis nilang mag-deliver. Nag-order lang ako kanina umaga, dineliver din ng hapon ng aking bigas. Dineliver ni supplier, ayan. So, sampung sako ulit tayo guys, oh. Kasi naubos yung aking mga bigas. So, yung ating bigas na luma, ayun na lang natira. Tapos ito bago, puro, puro bago to, sampung sako. Ayan, hiningal ako. Ay. So, time check guys. So, time check guys, nasa eight twenty-seven na ng gabi. So, magsasara na rin ako. So, tingnan nyo naman yung ating tindahan, walang laman, no? Ayan, oh.
Ayan. So, masikip para maayos ko na. Hindi na ako mag-haul. Pasensya na kayo guys, no? Hindi na ako mag-haul. Hindi na ako magpa-pricing. Kasi, yun nga, paulit-ulit lang din naman. <laughs> Baka nagsawa na nga kayo. So, punta din tayo sa labas kasi magsasara na ako ng tindahan. Hinihingal ako. Ay, wait lang. Hirapan talaga ako dito guys, oh. Kapag daan-daan. Yeah. So, ito yung ating padlock. Tara, labas tayo. Wait lang. So, yung aking ano, lagayan ng aking cellphone. Ayan. So, magsasara na tayo guys. Time check. Nasa eight twenty-seven na ng gabi. So, ganyan na lang. Lagay natin dito. Patong natin. Ayan. So, ayan. Alam mo, walang laman yung aking mga chichirya. So, labas na tayo. I'm so in love with you. Oh. So, ayan guys, no. Nagsara na tayo ng ating tindahan. Tingnan niyo, pangit ng tindahan ko, walang laman. <laughs> Ayan. Ayan. So, pag mga ano kasi guys, no, kahit umaga, tanghali, mainit talaga dito sa loob ng tindahan. Eh, ang aking ano lang dito guys, ito lang ating maliit na ceiling fan. Kaya sobrang init. Kaya minsan talaga hindi ako dito nag, ano, nagtatambay. Pag may tumatawag lang, lalabas ako. Ayan. So, dinig na dinig naman. Kaya lang may time na, like, ano, minsan matagal din <laughs> lumabas. Hindi nadidinig. Ano ba? Ano ba talaga? Nadidinig ba o hindi? <laughs> Yun. Wala tayong gamot na nabili sa Mercury Drug. So, meron tayong uh, mga Biogesic, Bioflu, ayan. So, bumibili lang talaga kami guys sa Mercury Drug. Tapos, meron din tayong Kremil, Cre, Kremil S. <laughs> Hirap, hirap banggitin. Tapos, Bioflu. Meron din tayong uh, amoxicillin. Ayan. Ito, generic to guys, dun sa kabilang tindahan. Tapos, medical. Ayan. So, madami to. Tapos, tusiran. Meron din tayong tusiran. Ayan. So, madami Neozep. Ayan. Madami tayong gamot. I mean, dito pala yung sukli. Ayan. So, ayan yung mga gamot natin, guys. Ayan.